So yun guys, ang magandang araw sa ating lahat muli. Ang video natin for today guys ay habang naglalakad kasi tayo before papunta ng ating kulungan ng kambing, just may nakita tayong namatan tayo sa gilid ng daan na mushroom. So ang dami guys. So this month of September, napakarami actually ng tumutubo ngayon ng mga mushroom na ganun. Kasi kahapon habang papunta po ako nung market, mayroong nagbebenta ng mga mushroom na ganito. So ang dami guys, halos isang malaking garbage bag talaga yung dala-dala nila, ang binibenta nila, ang dami. So napakasarap nito guys, lalo na pag igisa siya. So ang tawag dito guys sa amin ay, ang tawag sa local name ay amurong. So tumutubo lang ito siya kapag nagpapalit yung weather. Yun, kapag medyo maulan tapos mainit, so tumutubo to siya guys. So natikman ko to guys before, so ang sarap. Comment kayo guys kung natikman nyo na yung mushroom na to. Titignan natin guys kung ano yung kung gaano karami yung nakita natin dito sa tabing daan. So yun guys, keep watching. Sana mag-enjoy kayo sa pamimitas at panguha natin ng mushroom today. So keep watching po. Kapag nagustuhan nyo guys yung ating video for today, i-like nyo na guys, share, subscribe yung ating channel. So yan guys, ito siya oh. Ito yung ating namataan. Dami niya guys oh. Ayun. So pipitasin natin siya, kukunin natin. Madalas lang ito siya guys makikita sa mga tabindaan, sa gubat, yung medyo masukal-sukal. Yan guys, so uy, ang dami pa pala dito sa kabila ko. Actually kanina guys, doon sa paakyat pa lang ng bukid kung saan nakapastol yung aking mga alagang kambing. Meron na ako ng mataan doon, pero ano na siya guys, I think kahapon pa siya tumubo. So yun guys, oh, ang dami. Pero dito sa unahan may nakita tayong muli. Ito siya, oh. Ayun, ang dami guys. Ito, oh. Wow, dami. Yun guys, oh. Ito pa oh. So keep watching guys.
Wow. Ito guys, oh. Wala tayong cameraman today. Kaya solo-solo natin. Tapos wala pa tayong dalang holder ng ating camera. Sabi. Hirap niya harvest. Ang lalim pa. <laughs> Ang gagawin natin guys, puputulin na natin kagad yung kanyang node para yung the rest. Yun pala guys, ang diskarte sa pag-harvest nito, tatanggalin mo na kagad yung node dahil yung naiwan na yung puno niya, maybe next season pwede siyang tumubo muli kasi ito yung source ng kanyang spawn. Source ng kanyang binhi guys. So iiwan natin to. So thank you so much pala guys dun sa aking kaibigan, kaklase nung high school. Siya ang nagturo sa atin kung paano mag-harvest ng mushroom. So yun guys, ikakat na natin siya para maiiwan sa lupa yung kanyang puno. Gagamit na wala tayong kutsilyo. So gamit tayo ng itak. I think bitin yung ating lagayan guys, sobrang dami. Buti may dala tayong plastic bag dahil every morning talaga nagdadala ako ng plastic para sa itlog ng ating mga alagang itik.
O yun guys, after natin pala ng pag-harvest ng mushroom, so finally dito na tayo sa ano, sa pastulan ng ating kambing. So yun guys, ito yung ating kulungan ng kambing. Ang kanyang ano, kwadra, yung kanyang bakod. So inikot natin siya, yung buong area, dahil hindi natin naabutan yung ating ano, ating kambing doon sa may kubo na tinutulugan nila. So medyo kinabahan tayo guys dahil ano, kala natin nakawala sila dito sa kanilang ano, sa kanilang kulungan. So, yun, dahil hindi naman lagi na umuulan dito. So alam naman natin yung kambing kapag umuulan ay takot sa ulan. <laughs> Yun pala, andun lang sila sa taas. Andun guys. Maaga pa silang naglibot dahil nga siguro kahapon nagutom sila. Nandun lang sila sa loob ng kulungan, ay ng ano, ng kubo. Dahil maulan, halos maghapon. Kaya umaga siguro silang naghanap ng pagkain. So yun guys yung kanilang kubo. Ito yung dati kubo nila. Pero hindi na yun kasi tumutulo na. So ito yung kanilang bagong kubo.
Ayan. Kon lang silungan. So yun guys, ano, yung regarding pala dun sa may ano, sa may mushroom. So isang unique na characteristic nung isang mushroom na, nung mushroom na yun ay ano siya guys. Kapag tumutubo sila, talagang ano, parang isang community talaga, isang community sila sa isang area lang. Tapos kung matatagpuan mo muli, maraming sa isang lugar na naman, nandoon naman sila naka ano, nag-iipon-ipon. And then guys, ayun ay natural talaga na tumutubo lang dahil walang buto na ano, na pinapatubo sa kanya, at saka sa lupa lang mismo umuusbong. So natural na natural guys na ano siya, organic. Dahil sa gubat mo lang matatagpuan yun siya. So yan guys, yan lang po yung ating ano, video for today. So kung nagustuhan niyo yung ating video sa pag-harvest ng mushroom. And then guys, ano, i-comment nyo guys kung ano yung tawag dyan sa inyong lugar yung mushroom na ito. So napagod tayo. Pauwi na rin guys. Pagod tayo sa pag-akyat. So thank you so much for watching sa ating video for today. If you like the video, just like, share, and subscribe to my channel. See you sa susunod ng ating mga upload na video. So welcome po kayong lahat. Bye bye.